Pag-usapan natin itong District 6 Maynila na lumabas na bagong survey. Nanguna po itong si Joey Uy. Nanguna po itong si Joey Uy dito sa District 6 Maynila. At biglang napaatras itong si Abante. <laughs> Di ba? Nakita natin na yung mga taga District 6 medyo natauhan na. Mukhang hindi pa talaga uukol tong si Abante na makatapos ng isang termino. Lagi nga nauudlot. At ngayon, iaagawin naman na itong si Joey Uy. Itong pagka-congressman dito sa District 6 ay nako naman talaga napatras na. Di ba? Dati panay ang Abante eh. Ngayon medyo atras na ng atras eh. Di ba kasi magaling talaga ito si Joey Uy. Talagang itong tao na to talagang minahal ito ng mga taga District 6. Di ba? Tapos itong si Abante eh medyo maraming mga hindi natin alam kung anong ginagawa nito. Di ba? Bihira lang ata makita to sa kanyang distrito. Dapat ito eh, siyempre kahit na nandiyan ka sa Congress, eh, siyempre minsan dalaw-dalawin mo rin yung mga bara-barangay dyan sa iyong mga distrito. Kaya ito ngayon si Joey Uy medyo bumango ng gusto dito sa District 6 at isa pa, dinala pa siya ni Yorme. Yun mismo ang nagpaangat sa kanya. Kaya ngayon, pagdating sa District 6, walang ibang bukang bibig eh. Joey Uy talaga eh. Di ba? Walang bukang bibig eh. Joey Uy lang talaga. Kaya pagdating ng halalan, di ba? Magkakaalam-alam na tayo kung aabante ba si Abante o aatras. Magandang magandang gabi po at God bless.